Marhay na banggi saindo gabos at sa akin naman mga kaibigan at kababayan sa lugar naman na aking ina sa Pangasinan. Santo sa labid sikayon amin and welcome to the part 4 of our Session OPM Classics. Talagang ito, sisimulan namin ng isang talagang mabigat kagad na kanta. Pero hindi siya mabigat dahil ang pag-uusapan natin ay tungkol sa isang prinsesa. Yan. So we'll start our part 4 of our OPM Classics with a song from The Teeth. Yan nga. Ano naalala mo sa The Teeth, ano, John, nung panahon mo?
Sabayan namin yan, pero hindi kami masyado nagkasama sa ano eh. Parang medyo nauna kami ng konti lang.
Konti lang, no? Pero ano din sila, eh, di ba?
Super,
Nasa band scene din sila eh.
Oh, nasa band sila yung kanila.
medyo
Nag-Cowboy Grill ba sila?
never.
Hindi sila nag-cowboy.
Hindi, no? Hindi, no? Medyo ano lang sila talaga.
No, medyo underground sila ng konti.
Ah, oh, medyo mga Mayric's, gano'n, no?
Yes.
Mayric's, Club Dread, di ba? Gano'n, di ba?
School campus, mga campus tour.
Oh, mga campus tour, di ba? So, parang napag-bunch in sila ng mga ano, di ba? Yung Green Department.
Mm.
Di ba dati yung Razorback, saka yung Wolfgang, yan ang mga nagsasama sa mga shows.
Wolfgang.
Tapos pagka ano, The Teeth, Green Department, yan, Shackle, di ba? Tapos yung The Youth, di ba? Yung mga gano'n, yan ang mga magkakasama nung dati. So, ito yung mga classic bands nung parang, sabi nga ni Gigi kanina, ng grunge era na parang may psychedelic touch yung kanilang mga bands. Pero ito talagang parang ano to, G eh. Pwede mo ma-compare sa ano sila, sa Green Day.
Para silang Nirvana ng Pilipinas.
Oh, Nirvana, Green Day, no? Mga ganun.
Kasi ito yung peg nung dive nung Nirvana eh.
Yeah, tama, tama.
Yung laklak nila.
Oh, yung Nevermind, di ba? Yung mga Nevermind na album nung Nirvana before. So, hayaan yung haranahin namin kayo ng isang classic rock song from The Teeth. Kaya ito na po ang Prinsesa.
Nakaupo siya sa isang madilim na sulok. Ewan ko ba kung bakit sa libong-libong babaeng nandoon, wala pang isang minuto, nahulog na ang loob ko sa'yo.
Gusto ko sanang marinig ang tinig mo. Umasa na rin na sana'y mahawakan ko ang palad mo. Gusto ko sanang lumapit kung lang sa lalaking kayakap mo. Dalhin mo ako sa iyong palasyo. Maglakad tayo sa hardin ng iyong kaharian. Wala man akong pag-aari, pangako ko habang buhay kitang pagsisilbihan, o aking prinsesa. Prinsesa, prinsesa, prinsesa. Dalhin mo ako sa iyong palasyo. Maglakad tayo sa hardin ng iyong kaharian. Wala naman akong pag-aari, pangako kong habang buhay kitang sisilbihan, o aking prinsesa. Prinsesa, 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 prinsesa.
Boom! Yan, di ba? Na isang magandang kanta ng The Teeth, ang Prinsesa. At yun nga, sabi nga ni John kanina, may isa pang magandang kanta sila, yung Laklak, di ba? Kaya lang kinanta na namin yung inuman na nung first part. Kaya baka mapunta kami sa Banayad Whiskey nito. <laughs> Pag tinuloy-tuloy pa namin yun. So, ito naman, next song natin, napakaganda kasi ito naman, nire-render naman sa atin ni Alchris, isang magandang awitin mula sa bandang The Dawn na talagang ano din, sumikat din noong 90s at actually late 80s and 90s. Pero itong kanta nila, naging isang parang classic song noong 90s, itong Iisang Bangka. Kaya abangan nyo si Alchris, nakakantay niya itong Iisang Bangka.
Kay dilim at kay ginaw sa kalawakan ng dagat,
Ubod lakas kung humiyaw ang galit na hanging habagat.
ngunit buo ang puso mong ang daluyong ay susugurin.
Magkasama tayong katahimik ay hahanapin.
Hahanapin saan ang tungo mo, mahal kong kaibigan?
Saan sasadyain hanap mong katahimikan?
Basta tayo'y magkasama, laging sasabayan kita.
Pinagsama ay nasa puso, kaibigan, kabarkada.
Iharap natin ang layag sa umaawit na
Kapit-bisig tayong ang gabi ay hahawiin. Dahon ng damo, tangay ng hangin, at di mo matanaw kung saan ka dadalhin. Ngunit kasama mo ako, nakabigkis sa puso mo. Daluyong ng dagat ay tatawirin natin.
Saan ang tungo mo, mahal kong kaibigan?
Saan sasadyain hanap mong katahimikan?
Basta tayo'y magkasama, laging sasabayan
Pinagsama ay nasa puso, kaibigan, kabarkada.
Iharap natin ang layag sa umaawit na hangin.
Kapit-bisig tayong ang gabi ay hahawiin. Ating liliparin, may harang mang sibat, ating tatawirin. Daluyo ng dagat, basta't kasama mo ako, iisang bangka tayo. Ano man ang mitiin ay makakamtan natin.
Ating liliparin, may harang mang sibat, ating tatawirin, daluyong ng dagat, pagkat kasama mo ako, iisang bangka tayo. Ano man ang mithiin ay makakamtan natin.
Flashing light climbing, I can't believe it. My eyes all failing, see I'm not loaded. Time rolls swiftly and I keep rocking, rolling. Forget to open my eyes on a bright modern girl, Manila girl, Manila girl, Manila girl, Manila girl. No wall's gonna block you, no hope is gonna stop you. Your feet is moving steady, I dare you follow me. I followed all rainbows, it took me all directions. It found me no gold, but for pearl I'm stone cold. Wind keeps on touching, engine keeps on rolling. Sideways, front ways, what's your name? Anyway, Manila girl, Manila girl, Manila girl, Manila girl. No wall's gonna block you, no hope is gonna stop you. Your feet is moving steady, I dare you follow me.
Manila girl, Manila girl, Manila girl, Manila girl. No wall's gonna block you, no hold is gonna stop you. Your feet is moving steady. I dare you follow me.
Patingin-tingin, di naman makabili. Patingin-tingin, di makapanood ng sine. Walang ibang pera, kundi pamasahe. Nakayanan ko lang pambili ng dalawang yosi. Paamoy-amoy, di naman makakain. Busog na sa tubig, gutom ay lipas din. Patuloy ang laboy, walang iisipin. Kailangang magsaya, kailangang magpahangin. Nakakainip ang ganitong buhay. Nakakainis ang ganitong buhay. Nakakainip ang ganitong buhay. Nakakainis ang ganitong buhay.
Nakakainip ang ganitong buhay. Nakakainis ang ganitong buhay. Nakakainip ang ganitong buhay. Nakakainis ang ganitong buhay. Magabi na, ako'y uwi na. Tapos na ang saya, balik na sa problema. Bukas ng umaga, ulitin ko pa ba ang kahibangang ito? Sa tingin ko, hindi na. Nakakainip ang ganitong buhay. Nakakainis ang ganitong buhay. Nakakainip ang ganitong buhay. Nakakainis ang ganitong buhay. Ayan, yan ang SM ng grupong Yano. Kaya hopefully nagustuhan nyo. Welcome to our last part of our sessions, part 4 ng aming 90s Classics, OPM. At syempre, dahil nasa last part na tayo, kailangan natin mag-shoutout sa ating mga fans. From Volette Salvo, galing ng voice ni Miss Gail, parang original talaga. Oo, talaga. Solid. Solid si Gail talaga.
Solid po talaga yan si Gail.
Yan, si Gail.
Ay, wala pala.
Wala akong pasensya na kayo, walang stand-in ngayon.
<laughs> Wala pala.
Absent po si Miss Gail kasi nakasama niya po ngayon ang ating yun, ang ganda naman ng pasakali ni Gigi.
Yan. Na-introhan.
Siya po kasi magiging part ng concert no, parang karaoke series ni Miss Ice Seguerra. At si Gail po isa sa kanya mga, siyempre, alam niyo naman, ang premier na singers ng ating bansa. Kaya pinili niya rin ang magagaling na backup singers for her concert. Swerte po namin nakasama rin namin si Gail dito. From Pevi Bobila Lagud, wow, nakaka-inlove ulit looking back sa nakaraan. Nakalimutan na nga, bumalik tuloy.
Kasalanan pa po namin. Pasensya na po.
Pasensya na ho ah.
Kasalanan ko ba? Naalala mo pa? <laughs> Yan, si Gigi actually, tumutugtog siya sa... Di ba, G?
From Emmy Robasto, wow, ang gagaling mo pala kumanta kong. Panalong panalo ka na. Lalo na dito sa Sun Valley, Parañaque City, kumanta ka pag magkikita tayo ulit. Sisiguraduhin ko. Maraming salamat sa iyo, Emmy, ha. From Lochimbar Espaltero Ibanez. Shout out from BFO sa Parañaque. Kabarangay ko. Shout out din sa iyo, Emmy. Lochimbar, grabe. Oh, ganda ng pangalan mo. Pero malamang binaliktad mo to. <laughs> At yun lang po. At maraming maraming salamat po. At para maiba naman, usually ako kumakanta ng ending. Eh. Ganun naman nating iba. Total, malapit na rin kayong mag-ending.
Ang galing!
Hindi, di ba magkakaroon kayo kasi, wala rin kanta na natin. Part 4 na to, ending naman talaga. Tama naman, di ba?
Tama naman.
Ending naman talaga eh. Dahil malapit nang mag-ending, eh, yung gusto ko naman makantahan nyo kami ng isang mga, hindi na isa, dalawahin nyo na, dalawa kayo eh.
Ah, sige.
So, kantahin. Actually, Ha?
Ano daw? Sabi Gigi?
Ano sabi, G?
Hindi na sila mabibilanggo.
Yan, di na kayo mabibilanggo. Yan. Ay, Diyos ko.
Wala ka naririnig.
Wala naririnig. Grabe. So, ito, ibigay na natin ang ating last part of our session. Pakantahin na natin itong dalawang bilangga, dalawang
Lalaya na.
kasama natin para mag-ending nitong ating sessions part 4. Kanta ng Rizal Underground. Ito ay Bilanggo at siyempre, kung naalala niyo po si Ina Raymundo, tuwing Sabado, gusto mo siyang kasama. Kaya shout out sa ating mga kaibigan, ating Kayam Jam for life.
For life.
Muriel and Alchris with the Rizal Underground Medley.
Bilanggo sa rehas na gawa ng puso mo. Bilanggo sa gapos na dulot ng pag-isip sa'yo.
Hanggang kailan pa ba magdaramdam? Hanggang kailan kaya masasaktan? Pag-isip sa'yo, maging sa ganito at ganyan.
Hanggang kailan ka ba maghihintay?
Hindi ka ba nagsasawa, inday, ang damdamin ko kahit na ganito katamlay? Tunay to ba'y
Bilanggo sa rehas na gawa ng puso mo. Bilanggo sa gapos na dulot ng pag-isip sa'yo. Bilanggo sa rehas na gawa ng puso mo. Bilanggo sa gapos na dulot ng pag-isip sa'yo.
Patay sindi sa init at lamig, maging ang patalim at dadaig, galo sa dibdib, tato ng iyong mukha sa balat.
Kailang ulit na hiwalay, hindi pa rin matutong sumabay ang damdamin mo kahit na ganito katamlay.
Sana ang babay
Bilanggo sa rehas na gawa ng puso mo.
Bilanggo
Sa gapos na dulot ng pag-isip sa'yo. Bilanggo sa rehas na gawa ng puso mo. Bilanggo sa gapos na dulot ng pag-isip sa'yo.
Sabado nights, mag-gimmick roots wheels, sabay sundo sa chick.
Sabado nights.
Sabado nights, painit ang eksena, dito kailangan magpalamig.
Sabado nights.
Dating na mga kaibigan, Sabado nights, agad itoast na natin.
Sabado nights.
Sabado, Sabado, Sabado nights, ito'y bigay sa akin. Sabado, Sabado, Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow!
Sabado nights.
Sabado nights, walang patid ang gimmick pag ikaw ay very lucky.
Sabado nights.
Sabado nights, umusok ang music, dito walang makakasingit.
Sabado nights.
Siyempre Sabado nights, abangan natin kaibigan kahit kailan.
Sabado nights.
Sabado, Sabado, Sabado nights, ito'y ibigay sa akin. Sabado, Sabado, Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow!
Alright! Yeah! O Sabado, Sabado, Sabado nights, ito ibigay sa akin. O Sabado, Sabado, Sabado nights, cool na cool sa akin. Sabado nights, walang patid ang gimmick pag ikaw ay very lucky. Sabado nights, sumusok ang music, dito walang makakasingit. Siyempre Sabado nights, samahan natin kaibigan kahit kailan. Maraming maraming salamat sa pakikinig nyo ng ating classic OPM 90s band songs. At ito na po ang part 4. Ito na po yung last part ng aming OPM 90s classic. At maraming maraming salamat po sa pagtangkilik, pagsubaybay, pag-like, pag-share. Sa tingin ko, hindi kayo makakatulog nito. Panoorin nyo ho ito mga tanghaling tapat.
Ayan.
Kasi pag pinanood nyo ito na alas 12, malamang humanap kayo ng kasabado nights nyo. Oo. Malay mo, baka ikaw may maging very lucky. <laughs> Ay, di ba? John, Bunda? Ay, si Rap Rap, parang napaka-lucky ngayon.
Hindi nga daw.
Lucky ba yan o lacking? Lacking o longing, gano'n. Di ba? So, tigilan nga natin to. Sabado night na eh. Nagsimula ho kami Friday, ngayon Sabado na ho.
Sakto.
Kaya sakto, Sabado nights! Aji, tapusin na natin to. Sabado nights, walang patid ng gimmick pag ikaw ay very lucky.
Sabado nights.
Sabado nights, sumusok ang music, dito walang makakasingit.
Sabado nights.
This is SessionsWithBrianYamsuan signing out.